Ang lahat ng pumalag walang tanong ay kitilan ng buhay, hukay, luhay magpapatunay na kahit hindi makulay, kailangan magbigay pugay sa kung sino walamang, hanggang sa may nagpasya na sumalungat sa agos. Wasakin ng mga kadena na siyang gumagapos sa kwento na mas astig pa sa bagong tahi na lonta. Hindi mo matanggal na para bang si Manang Panang nakakulawit, subalit sa kabila ng lahat ay ang hulimuyak lamang na nag-iisang bulaklak ang siyang tanging naghahatid sa kanya sa katinuan at hindi ipagpapalit sa kahit na sino man.
Anong kinakanta mo sa loob ng helmet?
Let's go, good morning. Kahit sa patalim kumapit, sa tuka isang kahig, ang mga kamay na may bahid ng galit, kasama sa buhay na minana, isang maling akala na ang taliwas kong minsan ay tama. Ang hari ng Tondo, hari ng Tondo, baka mabansagan ka na. Hari ng Tondo, hari ng Tondo, hari ng Tondo, baka mabansagan ka na. Let's go! Minsan sa isang lugar sa Maynila, marami nangyayari, ngunit takot ang dilang sabihin ng lahat, animoy kagat-kagat, kahit itagoy di mo pwedeng pigilin ang alamat na umusbong, kahit na madami ang ulupong at halos hindi iba ang laya sa pagkakulong sa kamay ng iilan, umaabuso ang kikilan, ang lahat ng pumalag walang tanong ay kitilan ng buhay, hukay, luhay magpapatunay na kahit hindi makulay, kailangan magbigay pugay sa kung sino walamang mga bitukang halang, at kung wala kang alam ay yumuko ka na lang hanggang sa may nagpasya na sumalungat sa agos. Wasakin ng mga kadena na siyang gumagapos sa kwento na mas astig pa sa bagong tahi na lonta. Sabay-sabay natin hawiin ang tabing na tolda. Kahit sa patalim kumapit, isang tuka, isang kahig, ang mga kamay ng galit, kasama sa buhay na minana, isang maling akala na ang taliwas kong minsan ay tama. Ang hari ng Tondo. Let's go! Pahinga tayo konti para sa second verse hindi ako kapusin. <laughs> Breathe, breathe, breathe. Bad breath, bad breath. <laughs> Let's go! Traffic ngayon dito ah. Let's go! Second verse, yo.
Nilusong ang kanal na sa pangalan niya ay tumawag, alang-alang sa iba, tsaka na muna ang patawad sa maling nagagawa na tila nagiging tama ang tunay na may kailangan na siyang pinatatamasa. Lahat sila'y takot, nakakapaso ang iyong galit, mga bakal na may nagbabagang tinggang papalit-palit sa hangin na masangsang nakakapanghina ng lana at hindi mo matanggal na para bang sima ng panang nakakulawit. Subalit sa kabila ng lahat ay ang hulimuyak lamang na nag-iisang bulaklak ang siyang tanging naghahatid sa kanya sa katinuan at hindi ipagpapalit sa kahit na sino man. Ngunit nang dumating ang araw na gusto niya ng talikuran ay huli na ang lahat at sa kamay ng kaibigan ipinasok ang tingga, tumulo ang dugo sa lonta. Ngayon alam nyo na ang kwento ni Asyong Salonga. Woo! Sa patalim kumapit, isang tuka, isang kahig, ang mga kamay na may bahid ng galit, kasama sa buhay na minana, isang maling akala na ang taliwas kong minsan ay tama. Ang hari ng Tondo, hari ng Tondo, baka mabansagan ka na. Hari ng Tondo, hari ng Tondo, hari ng Tondo, baka mabansagan ka na. Hari ng Tondo. Woo! Buti na lang kahit paano nakabigkas ng ano, tsaka nakahinga ng maayos at nabigkas ng ano, malinaw yung letra. <laughs> So yo, sobrang tirik pa rin yung araw. So sa mga paps natin na nasa biyahe, bumabiyahe, nagtatrabaho sa labas ng kani-kanilang mga bahay, ay magbaon kayo ng pamatid uhaw. Kasi sobrang init ng panahon ngayon. 43 degrees Celsius yata yung heat index ngayong araw. No? So siyempre, manatiling alerto, maingat at kalmado lagi sa mga biyahe nyo. Peace out!